So yun guys, gagawa tayo ng panibagong tutorial. Paano magkabit nitong foodpanda. Ito. Kung naka Android 13 kayo or Android 12 I think. Kasi di gana yan pag ano eh, pag nasa TXD na kayo. Kailangan pumunta muna kayo sa files, no? Ng samp nyo ito. Pumunta muna kayo ng files, tapos pumunta kayo dito sa files, tapos TXD, yan. Yung TXD na to guys, ito, yung TXD na to, cut nyo lang yan. Cut, tapos punta kayo dito sa kahit saan nyo i-paste, pwede. Basta sa akin dito ko siya ipipaste sa, yan, dito ko siya ipipaste. Madali lang naman yan guys. Dito ko siya ipipaste sa documents para madaling makita. Ayan, dito na siya sa documents. So pumunta na kayo dito sa download, i-extract nyo lang to. Pindutin itong foodpanda, ito. Extract nyo lang yan. Extract here. Yan, wala namang password dyan eh. Then ito, pwede rin sa PC. Yan, PC din pwede sa Android. Ayan, Android niya. So dito tayo sa Android, no. Proceed na tayo dito sa GTA IMG tool. Yan, ito yung allow natin yan. Yan, open. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na pag Android 13 kayo, Android 14, pag pumunta kayo dito sa Android data, sa data, wait lang, back natin, nagkamali tayo eh. Ito, dun, pag Android, pag alam nilang naka ano ka dito, pag pumunta ka dito sa data, yun, ayaw. So babalik tayo dito sa kung saan nyo pinaste yung TXD nyo. Sa akin kasi nandito sa documents eh. Yan, then TXDB, GTA 3 IMG tool, and GTA 3 .img lang pala. Then ito, pindutin nyo yung tatlong dot dito sa taas. Pag pindot nyo nyan, na add files with replace. Yan.
Then hanapin nyo yung inyong dinownload na Foodpanda ito. Ito Android dapat kasi naka-Android kayo eh. DFF lang, yan. DFF lang yung pindutin nyo, select. Then rebuild. Ayan, pagka hintayin nyo lang pagkatapos ng rebuild. Ayan. So proceed na tayo dito sa TXD tool. Ayan, pindutin nyo tong files sa ibaba. Pag pindot nyo dyan, pindutin nyo tong documents ulit. TXD, GTA 3. Yan, dapat naka GTA 3.txt yan guys ah. Pindutin nyo, select. Tapos pindutin nyo from image pala. From image, pindutin nyo. Then balik tayo dito sa ano natin, texture niya. Ayan. Ito yung i-replace nyo, yung texture niya. So lalagay natin dito sa without alpha. Ayan. Punta kayo dito sa download, Foodpanda for Android texture, select. Para madalian, pipindutin nyo lang to, yung ito. Ayan, para madali. Select all, check. Ito, dito yung overwrite. Ito, yung enable command, command na to, huwag nyong checkan yan. Then ito lang, capital texture, reduce texture, yan is overwrite. Ito lang guys yung ano nyo, ito lang siya, ito. Yan, yan lang siya guys. Then okay na natin. Then wait to import. Wait natin mag-import yan. Ayan, finish na. Ayan, finish. Then punta ulit kayo dito sa files. Tapos balikan nyo yung TXD nyo. Then cut. Kakat nyo yan, Android data. Then samp files. So dito mo siya ipipaste sa files. Mabilis lang yan guys siya.
So, ayun, okay na. Nandito na yung files natin, yung sa files, ayan. Nandyan na siya guys sa loob. Sa loob nito, nandyan na, import mo na. So, hanggang lang dun lang guys, ganun lang ka-basic paano kumabit ng cars or skins sa GTA SAMP. Goodbye. Happy 420.